Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At uh, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago kong mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic para madaling matapos, no? So, ang ibabahagi ko ngayon sa inyo ay ang walong bahagi ng ari ng isang lalaki, no? Kaya simulan na natin. Ang ari ng lalaki may iba't ibang anyo at bahagi at mga koneksyon, no? So, narito ang ilan sa mga ito. Yung number one is yung tinatawag na penis. Yan yun ang pinaka-main, no? Ito ang pangunahing bahagi ng ari ng lalaki. Ito ay isang partubo, parang tubo, no? Na may iba't ibang bahagi tulad ng ulo, balat, yung foreskin niya at yung uh, mismong titi, no? Yung ano niya. So, yan. Yan po yung number one. At ang number two naman, yung tinatawag na testicles, no? Testicles naman ito. Ano ba ito? Yung tinatawag na bayag o bitlog. Ito ang mga glandurang bahagi ng ari ng lalaki na nagpo-produce ng mga hormone tulad ng uh, testosterone at uh, naglalabas ng mga sperm cell na kinakailangan para sa reproduction, no? So, yan po yung number two, yung testicles. So, yung number three naman is yung scrotum naman na tinatawag. Ito ay ang balat na bumabalot sa testicles. Ito ay mayroong kakayahan na mag-contract upang mapanatili ang tamang temperatura para sa production ng sperm cells ng lalaki, no? So, yan po yung number, number three na scrotum na tinatawag, no? At ang number four naman natin, yung tinatawag na urethra na naman ito. Ito ay isang daanan o kanal na magdadala ng ihi mula sa pantog, bladder, patungo sa labas ng katawan, no? Ito rin ang daanan na ginagamit para ilabas ang mga sperm cells kapag uh, nag-orgasm ang isang lalaki. So guys, interrupt ko muna kayo yung mga pronunciation ko doon sa mga mahihirap na mga medical words na tinatawag, no? Pagpasensyahan nyo na kung medyo yung mga ano ko dyan, pati na yung pronunciation ko dyan o ano na, pasensyahan nyo na. So yan po yung number four, no? Yung urethra na tinatawag. At ang number five naman, yung tinatawag na prostate gland naman ito. Ito ay isang maliit na glandula na matatagpuan malapit sa bladder o pantog. Ito ay nagpo-produce ng likido na nagbibigay sustain at uh, protection sa sperm cells habang nasa loob ng ari ng lalaki. So, yan po yung uh, tinatawag na prostate gland naman, no?
At ang number six naman natin, ang tinatawag na epididymis. Epi, epididymis naman ito. Ang hirap na bigkasin. Ito ay isang parte ng uh, sistema ng uh, reproductive ng lalaki kung saan ang mga sperm cells ay nag ay nag-mature at nagiging handa para sa fertilization, fertilization naman to, no? So, yan po yung number six natin. At ang isang bahagi pa ng ano ng lalaki ay yung tinatawag na Cowper's glands naman ito. Ito ay ang mga maliliit na glandula na nagsisecrete ng kat ng katas, no? Naglalabas ng katas o pag-ejaculate fluid na nagbibigay lubrication sa urethra at nag-aalis ng natirang ihi sa urethra din, no? So, yan po yung uh, tinatawag na Cowper's glands na tinatawag. So, yung number eight naman natin, yung tinatawag pang last natin, yung vas deferens naman ito. Ito ang mga daanan na nagdadala ng sperm cells mula sa epididymis patungo sa urethra, kung saan sila ay uh, nilalabas tuwing labasan ang, ng, ang lalaki o mag-orgasmo ang isang lalaki. So, yan yung number eight na vas deferens. Pero guys, maraming marami pa yan. Pero yung mga sinasabi ko, yun lang po yung mga medyo talagang ano na, malapit talaga dito sa ano ng lalaki, no? So, yan po yung uh, walong ano guys, ano tawag dito, yung uh, bahagi o, o uh, bahagi o anyo ng uh, ari ng lalaki. Iyan po ay mga may connection po yan. Kagaya po din ng uh, mga kababaihan sa atin, marami din pong anyo yung ano natin, yung tawag dito, yung ari natin, nakagaya din ng lalaki, no? Yung sa atin naman, nandoon na yung natawag na matres, yun, no? Iba-iba yung ano naman, cervix o vol, mga uh, vulva o ano ba yung sa atin naman. So, kaya naisipan ko pong uh, iano ka to, kasi puro na lang kasi sa babae, sa babae na lang lahat yung uh, inaano ko, binavlog ko, no? Dahil naman dito, kumpleto naman itong medical na ano ko, dito ko po kinukuha lahat-lahat na mga uh, tawag dito, yung mga tungkol sa ano, pang-medical talaga na mga kung ano yung mga sakit, yung mga kung ano-ano guys. Hindi po ako nag, uh, yung nagtatanong-tanong dyan o saan-saan lang ko lang kinukuha. Ito po ay talagang ano to, encyclopedia, medical encyclopedia po ito dito sa Japan. Ay talagang legit po ito. Kaya pinipili ko lang po yung kung ano yung babasahin ko, itatranslate ko at uh, ginagawan ko ng vlog. Pero paalala lang po guys, hindi po ako nag, uh, nagbibigay ng kung ano-anong mga advice, no? Dahil hindi po ako isang doktor. So hindi po ako nagbibigay, nagre-reseta o nag, uh, ano ng mga kung ano-anong mga gamot dahil hindi po tayo doktor. So Yan po yung uh, ano natin guys, yung uh, walong bahagi ng ari ng lalaki, no? At uh, number one, yung penis, no? Yung uh, titi. Number two, yung testicles. O yung number three, scrotum. At ang number four, urethra. At ang number five naman ay yung prostate gland. At ang number six naman, yung epididymis naman to. Ang hirap bigkasin. Bahala na kayo kung mali ang inano, eh, eh, binigkas ko. At ang number seven naman, yung Cowper's glands. At ang panglas naman natin is yung vas deferens, no? So sana guys, meron kayong uh, uh, napulot ngayong araw na ito na para naman, halimbawang may magtanong sa inyo o uh, tawag tungkol naman ito sa bahagi ng ari ng isang lalaki, meron po kayong kauntin man lang nalalaman, no? Na ah, ganito pala, ganito din pala. Hindi lang po para sa ating mga babae, meron din po sa kalalakihan. Kaya ko po ito ginawa ng uh, video, no? Alam ko naman na hindi siya hindi siya gaanong uh, tawag dito, nakakatuwa o ano ba to, uh, o may interest ba po tayo. Pero minsan din, mas maganda na rin yung uh, may nalalaman tayo kahit paano. Kasi alam nyo guys, kaya po ako, meron akong mga, hindi lang po isa ito, marami po ito, dalawa po itong insight. Kasi since maliit pa ako, talagang wide reader po, mag, mag, mahilig po akong magbasa. Kaya po, uh, tawag dito, naisipan ko na ito ang aking nagi, maging uh, niche sa aking channel, no? Yung mga, yun na nga, kung iba-iba. Pero, hindi, yun na nga sinasabi ko po, hindi po ako nanggagamot o mga ano, kundi yung binabahagi ko lang sa inyo ang mga impormasyon na hindi natin nakukuha minsan. Kasi kung halimbawa tungkol sa mga sakit-sakit, kung hindi tayo magpatingin sa doktor, hindi natin nalalaman. Pero at least kung ano yung mga prevention minsan, kung ano yung mga ano sakit-sakit na mga anong klaseng mga sakit, malalaman natin. So yan po ang uh, gusto kong i-share sa inyo na kahit uh, libre dito, makikita nyo o maano, basta tandaan natin na hindi ko po kinukuha-kuha lang yung impormasyon ko kung saan-saang mga kung ano-ano guys, kundi pinag-aralan ko po yan at uh, talagang legit po ang pinanggalingan, no? Labas na lang po sa aking experience na mga bagay na ano, tinatalakay ko sa inyo ay talagang experience ko rin yon ang mga uh, tawag dito, may mga katotohanan, no? So, ayan guys, sana nagustuhan nyo at sa doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng konting power, subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At hanggang sa susunod, maraming maraming salamat.